Ito si Zaldy Co at isa siya sa mga sangkot sa maanomalyang flood control project. At alam nyo ba na posibleng may problema talaga sa utak ng mga corrupt? Sa brain kasi natin, meron tayong tinatawag na reward center. Yan yung na-activate pag may mga nagagawa tayong gustong-gusto natin. Ngayon, para balanse ang utak, may kumukontra sa reward center. Yan yung tinatawag na prefrontal cortex. Kailangan niyang kontrahin yung reward center para balanse lang at hindi sobra-sobra. So yung reward center yung nagsasabi ng go, gawin mo yan. Yung prefrontal cortex yung nagko-control or nagsasabi ng tama na, sobra na. Ngayon, sa utak ng mga corrupt, posible na hindi gumagana yung kanilang prefrontal cortex. So ang resulta, walang pumipigil sa utak nila na mangupit ng mangupit. Eh Dok, bakit umaabot ng bilyon-bilyon at hindi pa rin sila nakokontento? Actually, hindi po nila kailangan yung pera. Ang kailangan nila ay yung thrill or yung high na nabibigay every time kumukupit sila ng pera at hindi sila nahuhuli. Yung value ng pera, wala silang pakialam doon. Pero hindi po ito isang karamdaman na kailangan ng gamutan dahil may choice sila sa mga desisyon nila sa buhay. Kumbaga, nasa pag-uugali talaga nila to. Trabaho natin na bantayan, singilin, at panagutin ang mga sangkot. Kasi po hindi lang naman pera ang nawawala, apektado rin ang kalusugan ng mga Pilipino.